Mayroon tayong, ayan oh, meron na naman tayong titestingin ng toner. Doon nga pala sa mga baguhan sa pagsiserox, lalo yung mga followers ko dyan na nagsiserox din. Ito, sample natin uli oh. Bagong produkto ng CopierOnline. So, ito yung, ito yung una nating nagamit noon. Napakaganda. Kung nakakagamit kayo nung dry toner, mas maganda to kaysa sa dry toner. CopierOnline nyo lang mabibili ito. Tapos ito, ang katumbas naman nito yung ano, yung dilaw, kulay dilaw na balot. Alam niyo yung kulay dilaw? Oh, mas maganda ito. <laughs> Yung kulay dilaw kasi saka yung mayroon ding ihitan na ganito. Tumitigas sa ano, sa web cloth. Kaya pag matagal, tumigas dun sa mga singit-singit, magagasgas yung roller. Yun ang problema nun. Pero ito, nasubukan ko. Yan, tingnan nyo, hindi dumidikit masyado yung ano sa web cloth niya. Oh. Yung toner. Pero yung dati, masyado madikit. Ayan yung dati, oh. Itim. Ito wala. Tapos, dito, dumidikit din yung dati. Ngayon, wala. Oh. Kaya pag tumigas dito yung toner, matatamaan talaga yung roller. Hindi naman nagkakalayo ang presyuhan ng dilaw. Kaya kung susubukan nyo, malalaman nyo kung ano yung pagkakaiba. Sa mga nagtitipid, kung ayaw nyo ng ganito, kung gusto nyo medyo mura-mura kumpara sa isa, ito. Mas maganda ito kung gumagamit kayo dun sa dilaw, mas maganda ito. Kaya ano pang hinihintay nyo, subukan nyo na. Malinaw. Napakalinaw naman ng kopya, oh. Pero kung talagang mapihikan kayo sa kopyahan, dito na kayo sa copy.
Alam ko marami dyan na ano, yung mga followers ko na mga nanonood, nakasubscribe sa YouTube ko at dito sa Facebook. Kung hindi pa kayo nakagamit nito, kaya yung dalawang yan, kung hindi nyo pa nagamit to, subukan nyo na napakaganda. Mm-hmm. Ayan, may uh, gagawin kami apat. May lima. Ngayong bakasyon kasi, alam nyo ngayong bakasyon wala tayong masyadong gawa kaya ito, pa sulpot-sulpot lang. Ito, nakatanggap na naman ako ng limang rim. So, pag ganun-ganun lang tayo. Ayan. Ganito talaga ang hanap buhay natin. Pag pasukan na naman, ayun, rarangkada na naman tayo. Kasi ngayon, bakasyon na eh. Wala nang mga test paper. Yung mga kumpanya na lang mga nagpapagawa sa atin. Mga bookbind din, medyo marami kasi yung mga thesis ng mga estudyante. Medyo marami-raming nagpapagawa rin. Gwapong-gwapo talaga ang kopya.